Yung mga first timer, yung mga ibang nakakausap ko na, like sina Stephanie Raz, yung magkakapatid na Angela Morena, ayan, hindi madaling mag-plaster kasi nga dumidikit yun sa balat, dumidikit sa buhok, hindi ba? Ikaw ba ay laser or trim or wax or kalbo? Kinakalbo mo na yan?
<laughs> Kalbo siya. <laughs> Kalbo siya. Pinagko-combine ko yan eh, wax, tapos nagpapashot din ako ng laser para mabilis.
Ganon.
Hmm. Para matagal yung balik.
Mukhang na-excite yung mga kalalaki.
<laughs> Kasi ang hassle na ano, eh, para every month nandun siya. So, nakakatulong yun para mas matagal bumalik yung hair.
So ngayon, hindi na masyado siyang bumabalik. Pero totoo yan ha, pag palagi ka nagpapakalbo or binubunot mo yung mga hair mo sa private part mo, hindi na siya masyadong kumakapal.
Yeah. Para siyang baby hair.
Ay, oh! Parang kinikinita na ng mga manyakol dito kung ano yung mga itsura ng parang baby hair.